So ayan, ito na yung moment na pauwi na ako papuntang Pilipinas. So andyan na ako ngayon sa eroplano. Eroplano papunta doon, papunta kami ng connecting flight kasi ako sa Oman. So andyan na kami sa loob, mga kasamahan ko dyan, mga katabi ko, ang mga kabayan. So ayan, lumilipad na nga kami. Ang dilim na kasi gabi ang ano namin, ang flight. So ayun, paglipad namin yan. So ayun, magandang tingnan sa labas. So ganyan ang itsura pag nakalipad na yung eroplano. Tingnan nyo naman ang ganda ng mga ilaw-ilaw dyan sa oh. Kaya yun, kahit bawal maghawak ng cellphone doon sa eroplano, so talagang ginawaan ko ng paraan. Dumiskarte ako para makakuha ako ng ano ng view sa baba ng eroplano namin kasi maganda siya tingnan pag gabi kasi daming ilaw. Ay, so ayan, nag-i-enjoy na nga po ako sa kaano dyan, sa kapanood dyan sa ano, sa baba ng eroplano. So ayan. So ganyan na, ganyan ang itsura na ano na kami na yung palapag na kami sa ano, sa Oman. Going to Oman kasi connecting flight ako sa Oman. So ayan na yun yung palanding na kami sa Oman. So yung ilaw, ganyan. Ayan, dumating na kami sa terminal. Papunta na kami ng NAIA 1. Sumakay kami ng bus niyan. So yan lang po. Thank you for watching. Teka lang, anong nangyari ng video ko? Parang ba't madilim? Wala yata akong nakunan nito. Nasaan na ba yung ibang ano nito? Hindi na gumagalaw.